So, uh, brothers and sisters, ano, ating pong pag-uusapan kung uh, bakit ang bakit ang Diyos ay hinahandugan ng mga propeta sa Old Testament, Old Testament. Like for example, si Moises, ano? Si Moises ay uh, hinahandugan siya ang Diyos ng alak. So atin pong basahin ang Bible sa Leviticus chapter twenty-three verse twelve and thirteen. Sabi niya, "At sa araw ng iyong aluging bigkis ay maghahandog kayo ng isang korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan na pinakahandog na susunugin sa Panginoon." thirteen. At ang handog na harina niyaon ay magiging dalawang ikasampung bahagi ng isang epa na mainam na harina na hinaluan ng langis, handog nga na sa Panginoon na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy, at ang pinakahandog na inumin niyaon ay alak na ikaapat na bahagi ng isang hin. So ito yung ating diinan, ano? Pinakahandog at inumin niyaong alak na ikaapat na bahagi na isang hain. So brother and sisters, ano, makita natin na ang mga propeta from the Old Testament, like for example si Moises, ay hinahandugan ng Diyos ng alak. Pero bagamat uh, hinahandugan nila ang Diyos ng alak, of course, siyempre, sila din umiinom ng alak. Diba? So, umiinom din sila ng alak, pero hindi sila naglalasing. Diba? Hindi sila naglalasing. Diba? So, malinaw na kahit ang Diyos, kahit ang Diyos nagre-request ng alak. Diba? Kahit ang Diyos nagre-request ng alak. Pero, bagamat ang Diyos nagre-request ng alak, Na ang Diyos ay manginginom, ano? Bagamat ang Diyos na request ay hinahandugan ng alak, hindi ibig sabihin ang Diyos ay manginginom ng alak. So dapat din natin maintindihan ng kalagayan na yan, na ang Diyos talaga, hindi niya sinasabi na ang alak na masama. Nagiging masama ito sa isang bagay kapag ka ito ay sobra, kapag ikaw ay tumutungo sa paglasing. Diba? So malinaw dito, hindi masamang uminom ng alak. Kasi kung masama ang, ang alak, eh dapat kahit ang Diyos hindi hinahandugan ng alak. Diba? So da, da, dati, dapat natin malaman na nagiging masama lang ang pag-inom ng alak kapag ang kalagayan nito ay ba? Kapag ang kalagayan nito ay nagiging malalasing na o sobra ng pag-inom ng alak. Iba kasi kapag ka uminom pa na ng alak ay masama. Ba? So, so hindi ko ini-encourage ng tao uminom ng alak. Pero sinasabi ko lang, most majority sa mga tao ngayon, hindi talaga ang pag-inom ng alak for the, for the glory of God. Kundi ang pag-inom nila ng alak for the glory of the flesh. So, ibig sabihin, sa laman. Ayon sa aking pag-aaral, ang, ang alak, ang, ang al-alak ay nakakabuti sa kalus, sa, sa blood, uh, ha, sa high blood and the blood circulation. So yung blood circulation ay nagiging normal. Nagiging normal siya sapagkat ang kalagayan niya, yung pala yung, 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 yung epekto ng pag-inom ng alak, the, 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 cir-, the blood circulation na, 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 na nagkakaroon ng tamang sitwasyon at panlaban dito sa heart attack.
So yun ang benefits ng alak, ano? Maging ang ating Panginoong Kristo. Okay. Nung siya ay humarap sa, sa kanyang mga apostol, mayroon siyang, mayroon nagkaroon ng isang handaan, kainan, na handa yung tinapay at alak. Ito, da, pagtingnan natin dito, basahin natin sa twenty, twenty-seven, ano? twenty-six verse twenty-seven ng Mateo. At dumampot siya ng isang saro at nagpasalamat at ibinigay sa kanila na nagsasabi, Magsiinom kayong lahat, magsiinom kayong lahat diyan. Okay, sabi niya, nagsasabi, magsiinom kayong lahat. So, do, doon sa time na yon, kung uunawain mo dito sa ano, mayroong kaganapan ng pag-iinom. Um, ano, yung pag-iinom ito ay kaharap niya yung mga twelve apostol, no? Kaharap niya yung twelve apostol. So, so mayroong kaganapan ng pag-iinom ng alak. Sa twenty-eight, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nagbubuhos dahil sa marami, sa ika pagpapatawad ng mga kasalanan. Datapwat sinasabi ko sa inyo, na buhat ngayon ay hindi na ako iinom nitong bunga ng ubas. Itong bunga ng ubas, ito yung sinasabing wine, vine. Alak ito eh. Hanggang sa araw ng yaong inumin kong panibago ng mga kasalo ko kayo sa kaharian ng aking Ama. So ito ay, kung titingnan mo yung twenty-nine, makakainuman muli nila ang ating Panginoong Kristo. No.
Makakainuman uli nila ang Panginoong Jesucristo doon sa kaharian ng, ng aking Ama. Sabi niya, makakainom uli nila na, natin ang ating Panginoong Jesucristo doon sa kaharian ng aking Ama, ng ating Ama. So sa panahon ngayon, hindi natin siya makakapiling sa sa promise nito. Pero may pangako siya, sabi niya sa twenty-nine. Datapwat sinasabi ko sa inyo na buhat ngayon ay hindi na ako iinom nitong bunga ng ubas. Itong bunga ng ubas, alak ito, no? Hanggang sa araw na yaon na inumin kong panibago na mga kasalo ko kayo sa kaharian ng aking Ama. Sa English nga. In English, no? twenty-nine. Sabi sa English, ano? But I say unto you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine. Itong vine na ito, yan ay alak. Ah, sa aking pagsasaliksik, itong vine na ito, ito ay alak. Sabi niya, until that day when I drink a new I drink new with you in my Father's kingdom. So, ating saliksikin ano yung vine na sinasabi. Yung vine daw ito, yung vine nito, ating base sa aking pagsasalik, ito daw ay the fruit of the, the wine, the vine is wine. Jesus acknowledged to the Pharisees and scribes that he drank wine. If you read in Luke seven, twenty-eight and thirty-one, siguro ito mababasa doon eh. And he made wine for a wedding. John two six. This does not mean that Christians must drink alcohol or even that they should drink alcohol, just that we may. So itong na sinasabing vine, ito pala ay wine. So, yung pala ang ano, yung pala yung alak din, alak pala yon. Now, So, makikita natin ang kalagayan, ano. Maging ang ating Panginoong Kristo, manginginom din siya, pero nagiinom siya ng alak, pero hindi naglalasing. Nakuha niyo? Hindi siya naglalasing. O, diba? Sabi niya, for, and he took the cup and give thanks and give it to them, saying, drink you all of it. So, pinapainom itong drink, drink you all of it. Ito yung alak na vine, with his wine. For this is my blood of, of New of Testament, which is shed for many for the remission of sin. But I say unto you, I will not drink henceforth of this fruit of the vine until that day when I drink anew with you in my Father's kingdom. Uh, bago si Jesus Christ na maganap ang crucifixion niya doon sa cross, nagkaroon ng pagtitipon ng mga apostles, uh, false apostol, na doon sa pagtitipon nila nagkaroon ng inuman ng alak. Sabi niya, for this is my blood of the New Testament, which is shed for many of the remission sin. But I say unto you, I will not drink. Sabi niya, I will not drink uh, henceforth of this fruit of the vine until that day when I drink anew with you in my Father's kingdom. So mal- malinaw po na, na ang, ang point ko dito kung bakit ko sinasabi nito, ang, ang kamalian lang kasi ng pag-inom ng mga tao ng alak ay dahil doon sa kanilang uh, dahil sa kanila do, dahil sa kanilang uh, uh, yung mga tao, I'm talking about the people's majority of the uh, tao sa buong mundo, majority say more in the pleasure of the flesh, sa laman talaga. Pero kung ang pag-inom mo ng alak ay yung pag-inom mo lang kahit konti lang, hindi masama. Pero kung ang, ang pag-inom mo ng alak is part of the bisyo, bisyo na siya, hindi rin maganda. Kasi dyan ang kinabagsak ni Enoch eh. When he drink, he drank o, uh, a wine, doon talaga nasobra siya at nagkaroon na ano siya, nawala siya sa sarili. So ang punto ko dito, Ang punto ko dito kung bakit ko ito sinasabi, dahil sa kung, kung, kung marunong tayo magdisiplina sa ating sarili, alak ay mabuti. But if we cannot control ourselves to drink the wine, mabuti na lang wag na tayong uminom ng alak. So kung bakit ko ito sinasabi, maging si Jesus Christ nagiinom din ng alak. Bagamat si Jesus Christ nagiinom ng alak, pero hindi siya naglalasing. Ang masala, masama lang kasi sa buong, sa mundo, sa mga tao, ginawa nilang alak for the pleasure of the flesh. Hindi for the for the good, for physical condition ng kanilang ano. Kasi pwede ka namang uminom ng konti lang. Kasi yung alak ka, nagkakaroon ng mabuting kalagayan sa isang katawan ng tao. So kung ba, hindi ko sa pinopromote yung ano, pero most majority sa mga tao, talagang for the pleasure of the flesh. Yung too much drunk of wine. Sobrang pag-inom ng alak. So hindi na, hindi maganda. Hindi maganda yung sobra. Too much drinking of wine. Bakit ko ito sinasabi? Kasi ang, ang mga tao sa buong mundo, majority sa kanila talagang sobra. At ang tingin nila sa, may mga Christian din na, ang tingin nila mga Christian believers na kapag ikaw uh, uminom ka ng alak, talagang lasinggero ka. Ay, talaga naman <laughs> lasinggero ang mga tao. Hindi katulad ni Jesus Christ at mga old, na mga old prophets na sa ano sa Old Testament, even the New Testament, they are drinking of wine. Uminom sila ng alak pero hindi sila naglalasing. Kasi may modelo silang si Jesus Christ. At isa lang talaga sa nakakita na naglasing sa Old Testament, recorded in the in the uh, sa sa Old Testament, ay si Enoch na nasobrahan siya. Pero kung iisipin natin, tama talaga. Ang sabi sa Bible, pag uminom ka, dapat konti lang. Di ba? Dapat konti lang, hindi yung marami.
Sabi niya, drink no longer water, but use a little wine. Diba? Uh, use a little wine for the stomachs, sixteen then infirmities. Yung pag-inom pala natin ng alak, konti lang pala. Para doon sa stomach. Sa Tagalog nga, tingnan natin sa Tagalog. Ano? Sabi niya, sa Tagalog, huwag kang iinom pa ng tubig lamang konti. Huwag kang iinom, huwag kang iinom pa ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak. Dahil sa iyong sikmura at sa iyong madalas na pagkakasakit. Tingnan niyo, no? Ba? Ang pag-inom pala ng alak na konti lang ay mabuti para sa sikmo, sikmura. At sa iyong, at, at sabi nga, at sa iyong madalas ng pagkakasakit. So, mabuti pala ito yung pag-inom ng alak na konti lang. Nakakabuti pala ito sa kalusugan ng tao. Hindi pala, hindi pala masama yung uminom ng alak. Pero mabuti pala ito, pag uminom ka ng alak, konti lang. Para sa yung sikmura at yung sa madalas ng pagkakasakit. Pero anong ginawa ng tao sa buong mundo? They are drinking too much. So yung drinking too much, sa pag-inom nila ng sobra ng alak, ay hindi pa, hindi na maganda sa kanilang kalusugan. Kaya nga, it's, it's better you do not drink a wine. Mas mabuti pang hindi kang uminom na if you cannot control yourself to drink the wine. Diba? Kung hindi mo kaya kontrolin ang sarili mo, mas buti na lang huwag kang uminom ng alak. Pero kung iinom ka ng alak, a little wine, dito sinasabi, yung kaon, kon, ano eh, konti lang eh. Kaunting alak. Sabi dito, kaunting alak. You know, konting alak. Diba? Ang mali lang sa mga tao, hindi nila kayang kontrolin ang sarili nila.
They are drinking of wine, but they did not control sa yung kanilang feeling. Kasi bakit hindi na? Kasi ang gusto niya, ang, ang, ang nangyayari, the pleasure of the flesh, eh. Yung, yung, yung sa laman na. Nagiging masigla sila eh. Hanggang sa na-out of control ang iba at hindi na maganda. So yun ang masama, yung sobra, yung paglalasing. Kaya pinagbabawal na huwag kayong maglasing. Yun ang pinagbabawal, huwag kayong maglasing. Hindi pinagbabawal, hindi sinasabing na bawal uminom ng alak. Ang bawal, bawal maglasing. Diba? Kaso lang, hindi mo ma- tao, hindi mo mapigil na eh. Kaya mas mabuti na lang, wag na lang uminom ng alak. If you cannot control yourself to drink a wine, it's better to not drink a wine. But if you control yourself to drink a wine, it's better. Kasi may prevention siya. Yung, yung circulation ng blood, yung ano mo, pati sa heart attack, yung blood. Sakit sa puso. Gagamot din pala yung alak. Kaya lang, hindi eh. Ginawa nilang for the pleasure. Kaya ang epekto sa katawan, nasisira. Kaya ma, too much everything is dangerous eh. But why it is dangerous? Kasi sobra-sobra eh. Kahit naman naman pagkain, pagka sobra talaga masama. Di ba? Sana makita ng mga tao, ano. Kaya nga sabi sa ano, uh, kaya nga sabi sa Bible, ano, uh, tingnan natin, ano, sa three, verse eight, ano, English ba? Sa English, tingnan natin sa English. Verse eight, ano. Sabi niya, likewise must the deacons be grave, not do double-tongued, not giving too much wine. Sabi niya, not giving too much wine, not greed, greedy or filthy lucre. So, para sa Tagalog natin, mas, uh, dito gusto ko din, not giving too much wine. Sabi, hindi dapat sobrang alak, ano? Hindi dapat sobrang alak.
Ang, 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 ang ginawa kasi ng mga ano, pag uminom sila ng alak, sobra. <laughs> Kaya nagiging masama. Tingnan natin sa Tagalog ano. Sabi niya, gayon din naman ang mga diyakono dapat ay mahuhusay, hindi dalawang dila, hindi mahilig sa maraming alak. Tingnan mo. Hindi mahilig sa maraming alak. Okay. Hindi mahilig sa maraming alak. Ito yung too much. Diba? Ang iba kasi, gusto maraming bote ng alak eh. Sa Bible sinabi, hindi maraming alak. Di ba? Hindi maraming alak. Pero anong ginawa nila? Hindi mahilig sa maraming alak. Maraming alak. Ang ginawa nila, mahilig. Pagka konti lang, hindi pa enough eh. Gusto nila dalawang bote, tatlo hanggang isang case, hanggang sa malasing sila. Diba? So, pinapakita dito na hindi mahilig sa maraming alak ang, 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 ang tao. Mahilig sa maraming alak. Hindi, hindi nila gusto yung konti. Gusto nila marami. Kaya doon bumagsak ang kalagayan. Kaya nga, mas mabuti na lang sa Kristiyano, huwag na lang uminom ng alak kung hindi niya kayang kontrolin ang kanyang sarili. For life. It's better you not drink a wine for life if you cannot control yourself. Di ba? So kung bakit ko ito sinasabi, bakit ko ito inaano sa YouTube, sa Facebook Live, sa Facebook, YouTube, ah, sa YouTube Live, sa Facebook Live. Eh, eh kasi, ang, ang dating kasi sa unawa nila, um, ang alak ay masama. Diba? So dapat natin makita nito yung kalagayan na mabuti pala yung alak. Yung konting pag-inom ng alak ay mabuti sa sikmura at sa mga nagkakasakit lagi. Pag ikaw lagi ka nagkakasakit, mas mabuting uminom ka ng alak, konti lang. For the better for your health condition. Diba?